Hello guys, good evening. Eto, kakarating ko lang galing sa trabaho at eto, nagmamadali ako dahil maglilinis ako ng aking room. Mag-i-Eid na kasi bukas at saka starting na namin mag-fasting Monday. So kailangan malinis yung room ko, 'di ba? So yan guys, nag-aayos na ako, inahanda ko na lahat ng gamit na pwede kong itapon. <laughs> Char. Hindi, hindi ako nagtatapon ng gamit guys, no. Itinat- naghahanda lang ako ng ano, sarili ko kasi nga galing pa ako sa ano, sa trabaho ko. Nag- naglinis din kami doon guys, no. Pero ngayong araw na to guys, no, hindi ako masyadong pinalinis nung aking amo. Siya yung naglinis, pinalabas kami ng bata, tapos sila, siya lang daw yung maglinis, ganun. Di ba ang bait niya? Di ba ang bait niya? Sinaniban siya ng kabaitan, char. Mabait naman talaga yun guys kapag ano yun, araw ng paglilinis is siya talaga, yung parang general cleaning is siya talaga yung naglilinis. So ako pa, ano lang, pa help help lang, ganun. Tapos kapag kasi gising yung bata is kailangan nakafocus ako sa bata, di ba? So yan guys, no, inahayos ko yung aking kwarto at inalis ko yung lahat ng pwedeng ialis dyan, char. Hindi, eh, mag-change lang ako ng ano, lalagyan ko lang ng bedsheet yung ano ko kasi ma- nahuhulog nga ako at saka kailangan bago mag-Eid is malinis yung bahay mo, char. Malinis na naman yan yung ano, yung room ko, yung mga buhok lang talaga kasi tuwing nagpaplansa ako ng buhok, eh grabe, ang daming buhok dyan sa baba guys, grabe. Hindi mabilang-bilang kasi nalalagas yung buhok ko tuwing nagplansa ako. So yan nga guys, no, nag-change din ako ng punda ng aking unan kasi naamoy ko na, <laughs> charot, oy, hoy, mabango yan, mabango yan. Every week nag-change talaga ako at minsan hindi ko naman nagagamit kasi wala ako dito sa room. Charot, saan ka pumupunta dai? Char. So yan guys, no, ganito maglinis. Char. Kahit pagod na pagod ka na, kailangan mo maglinis talaga dahil ang dami-dami. Ang pinaka-hate ko guys is meron akong nakita kasi dyan sa gilid. May nakita ko na ano ng, hindi ko alam yung pupo ng ano ba, yung maliit-liit. In, pinakaayaw ko talaga yun sa bahay, yung maliit. Hindi ko alam kung kaninong ano ba yan, <laughs> char. Kaninong dumi ba yan, uh, sa butiki ba or ano. Basta yung maliit siya na pa, parang bigas. Ayun, ayaw ko guys. Pinakaayaw ko guys. Hindi ako maarte pero pinakaayaw ko na makita ko sa ano, sa bahay ko na ganon na dumi is ganon talaga. Ayaw na ayaw ko yung maliit kasi nga may possible na malagay sa pagkain mo, may possible na mahalo. Oh my God, char. Ang arte dahil hindi, kailangan talaga na malinis talaga always. Kaya yung mga plato ko kahit ano na, kahit na ano ko na, parang linis ko na, nililinis ko ulit. Kasi ngayon nga, ayoko nung maliit na yun.
Basta ayoko, alam na ba? Anong pakialam ni Char? So yan, nilalagyan ko ng alcohol yung baba. To sabihin niyo naman, wow, mayaman, pa alcohol, alcohol pa sa baba. Wala naman kasi akong ginagamitan dyan sa alcohol kasi hindi naman ako makati, Char. <laughs> Hindi naman, hindi kasi nangangati, hindi rin nangangati yung ano ko. At saka, matagal na yung alcohol nandyan. So nilalagay ko na lang sa baba. Yan na lang ang ginagawa kong ano, tubig. Char, tubig, wow, ang yaman, alcohol ang tubig. Hindi ginagawa kong alcohol, ano, tubig. Parang kasi para mag-alis yung mga langgam na maliliit. Kasi baka magkalanggam dito. Dahil baka pumasok sa tainga mo yung langgam, char. Kailangan lagyan mo ng ano, kung gusto mo lagyan mo ng Zonrox yung bahay, ano, room mo. So, yun nga, nilagyan ko nga ng alcohol, guys. Kasi nga, feel ko kasi ang alcohol na yan is na parang, ano, parang hindi kasi pinapasukan ng ano yung aking room. Yung, anong tawag dyan? Hindi pinapasukan ng ipis. Siguro lang dahil sa alcohol nilalagay ko, char, paniniwala. Hindi kapag nag-spray-spray kasi ako ng alcohol dyan, yan ang ginagawa kong pangpunas. So, walang ano guys, walang ipis. Samantala sa labas may mga ipis. So, hindi sila pumapasok sa aking room. Takot siguro sila. Uy, yun yung mahirap man ito, uy. Bakit natin papasukan yan? Wala tayong makain dyan, char. So, yan guys, natapos na ako. At huwag nyo napansinin yung damit ko. Naku, baliktad guys. Ngayon ko pa napansin na nag-voice over ako na baliktad pala yan. Alangan naman mag-video ko ulit para i-arrange ko yung damit, eh, baliktarin ko yung damit ko. Ngayon ko pa nag natatawa talaga ako. So yan, charan. Finished product, char. Malinis na malinis na yan. Nilagay ko baba yung ano ko, yung plastic kasi nakadisturbo dito sa, sa taas ng lutuan ko. So yan, at least malinis na, oh, diba? So happy Eid po sa lahat-lahat nating mga Muslim. Happy Eid po sa mga brother and sister ko. Hi, ang sarap ng buhay, char. Still, alhamdulillah pa rin kahit anong hirap ng buhay, alhamdulillah. So, tinry ko itong pansit, ano na to, galing sa Pilipinas, char, napabili ako. Ang sarap pala niya, yung, ano, yung kalamansi. Grabe, ang sarap niya, bago daw yan. Narinig ko doon sa, ano, bumibili doon sa Falcon. So, sabi ko, makabili nga. <laughs> Narinig ko lang yun, oy, sabi ko, makabili nga. Char, di ba gaya-gaya lang ako. So, kain po tayo. Ito muna yung ulam natin today kasi nga baka susunod na ano kasi Eid, manok-manok na naman tayo guys, kasi yun yung mga ulam doon sa ano sa amo ko is manok, manok, manok. So mag noodles muna tayo kasi ano, alam niyo na, bye.